Kamusta, mga ka-vloggers? Welcome back to our channel ngayon. Hatid namin sa inyo ang isang kwento ng tapang, sakripisyo at walang sawang pagmamahal sa pamilya. Isang kwento na magtuturo sa atin ng mahalagang aral sa buhay. Ano nga ba ang nangyari sa kaharian ng Berbanya?
Sa isang makulay at masayang kaharian ng Berbanya, namumuhay ang pamilya ng Haring Fernando. Si Haring Fernando ay isang mabuting hari na minamahal ng kanyang mga sasakupan. Kasama niya sa trono ang kanyang asawa si Reyna Mariana at ang tatlong prinsipe si Don Pedro, Don Diego at ang bunsong si Don Juan. Si Don Juan ang pinakapaborito ng kanyang ama dahil sa kanyang kabutihan at tapang.
Isang araw, ang Haring Fernando ay nagkasakit ng malubha. Ayon sa isang manggagamot, tanging ang hawak ng isang mahiwagang ibon, ang Ibong Adarna, ang makapagpapagaling sa kanya. Kaya naman ang mga prinsipe ay naglakbay upang hanapin ang ibon na matatagpuan sa Bundok Tabor, sa puno ng Piedras Blancas.
Tara, samahan niyo kami sa aming paglalakbay patungo sa Bundok Tabor kung saan nahuli ang Ibong Adarna at simulan na natin ang pagkwento.
So guys, nandito nga tayo ngayon sa Bundok Tabor kung saan naganap ang paghuli ng Ibong Adarna.
Nang naglakbay si Don Pedro, ang panganay, ngunit sa kasamaang palad, siya ay naging bato. Matapos siya ay naiputan ng ibon. Sumunod si Don Diego. Ngunit pareho rin ang sinapit niya. Pagkalipas ng 3 taon, si Don Juan, ang bunsong prinsipe, ay nagdesisyong maglakbay upang hanapin ang kanyang mga kapatid at hanapin ang Ibong Adarna.
Sa kanyang paglalakbay, ubos na ang pagkain ni Don Juan at halos mawalan siya ng pag-asa. Ngunit isang araw, nakatagpo siya ng isang leproso na nagmakaawa ng pagkain. Binigay ni Don Juan ang huling tinapay na
Ay nagbigay kay Don Juan ng mahalagang payo. Kapag nakita niya ang Ibong Adarna, kailangan niyang 7 beses na hiwain ang kanyang palad, patakan ng dayap at iwasang maiputan. Sumunod si Don Juan sa mga tagubiling ito at nang makita niya ang Ibong Adarna, naisalba niya ito.
Kwento ng Ibong Adarna, hindi lang ang paghahanap ng Ibong Adarna ang mahirap. Ang tunay na tunggalian ay sa loob ng ating puso at isipan. Si Don Juan ay hindi lang nakipaglaban sa kalikasan, kundi sa kanyang takot at pangarap para sa kanyang pamilya. Ang mga pagsubok ay hindi lang para sa kanya. Ang bawat hakbang ay isang pagsubok para sa kanyang mga prinsipyo.
Natutunan ni Don Juan na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa kung gaano kahirap ang laban. Hindi, kundi sa mga mag-aaral na natutunan natin at sa pagmamahal na pinapakita natin sa ating mga pamilya. Ang Ibong Adarna ay simbolo ng pag-asa at ang tubig mula sa ibon ay nagbigay buhay ng mga batong naging kapatid ni Don Juan.
Ang pinakamahalagang aral ng Ibong Adarna ay ang kahalagahan ng malasakit at pag-aalaga sa ating kapwa. Sa mga sandaling mahirap at puno ng pagsubok, hindi natin dapat kalimutan ang kahalagahan ng pagtutulungan at hindi pagsuko sa mga mahal natin sa buhay.
Kaya naman, mga ka-vloggers, kung natutunan natin sa kwentong ito, huwag tayong sumuko. Sa bawat laban, may mga aral tayong matutunan. Ang pagmamahal sa pamilya at ang pagtulong sa iba ay laging magbubunga ng tagumpay.
Hanggang sa susunod na kwento, mga ka-vloggers, huwag kalimutan maging mabuti, maging matatag at magpatuloy sa pagpapakita ng pagmamahal sa bawat isa.
Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe, mga ka-vloggers. Paalam!
I really love you. I really.